Nangunguna ang Central Luzon pagdating sa produksyon ng iba't ibang isda at iba pang aquatic resources as of 2023. Ito ang ibinida ni Willie Cruz, ang direktor ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 3. Batay sa datos ng ahensya, umabot sa 200,000 metric tons ng tilapia ang naproduce ng rehiyon noong nakaraang taon. Katumbas ito ng 57% ng total tilapia production ng buong bansa. Patunay daw ito na ang Central Luzon ang tilapia capital ng bansa. Pinagmalaki rin ni Cruz na naging number 1 na rin sa unang quarter ng 2024 ang rehiyon pagdating sa bangus o milkfish production.
Pero hindi natin alam yung mga susunod na quarters. But we are consistent at number 2 sa milkfish.
Nanguna rin ang Central Luzon sa produksyon ng hipon na nasa halos 31,000 metric tons, shellfish na nasa mahigit 22,000 metric tons at alimango sa 5,200 metric tons.
Sa fisheries, karamihan naman ng mga feed millers nandito rin sa Region 3. Kaya maganda, very vibrant yung ating aquaculture. In fact, about 80% ng ating production sa Region 3 comes from aquaculture.
Naitala rin umano ang 108% fish sufficiency sa rehiyon.
Sobra-sobra po, kaya ang role natin malaki dahil yung isda natin, aside from tayo nagsusupply tayo sa Metro Manila, nakakarating ito ng ano, imagine yung Cagayan Valley, yung Region 1, wala yung isda. Tilapia natin dyan halos, bangus dyan din napupunta.
As of January 2023, mayroong mahigit 154,000 na registered fisherfolk sa Central Luzon. Mayroon namang higit 17,000 registered boats sa municipal water, habang 439 ang commercial boats.
So we have the longest coastline din, yung Aurora, Zambales, tsaka yung Manila Bay. And marami rin tayong fish ponds. Kaya dito tayo humuhugot ng aquaculture. We have fresh water and brackish water.
Ayon pa kay Cruz, patuloy ang kanilang ahensya sa pagkamit ng kanilang vision na pagpapayabong ng sustainable fisheries management sa pamamagitan ng 20% fish surplus at pag-i-improve sa kalidad ng buhay ng mga mangingisda sa 2030. Liana Canilao, CLTV 36 News.